Isang Taiwanese na lalaki ang muntikan nang mawalan ng buhay matapos siyang walang patid na kumain ng hotpot ng anim na araw itong Lunar New Year holiday. Ang lalaki na si Wu ay may Triple H disease. Ito ang hypertension, hyperlipidernia at hyperglycemia. Itong nakaraang holiday, naparami ang kanyang pagkain ng nakakatabang pagkain at pagkatapos ng pangpito niyang pagkain ng hotpot sa loob ng isang linggo, siya ay inatake sa puso. Noong Lunar New Year, kasama ni Wu ang kanyang pamilya sa Taichung at ang kinain lang niya ay hotpot at iba pang nakakatabang pagkain. Noong ika-anim na araw, nakaranas siya ng sakit sa puso at sinugod siya sa ospital. Na-flatline pa siya matapos siyang kabitan ng E K G machine. Tumigil ang pagtibok ng puso ni Wu sa ospital at agad siyang inoperahan ng mga doktor. Salamat sa C P R na binigay sa kanya ng isang nurse habang siya ay sinugod sa O R ay naligtas ang buhay ni Wu. Matapos siya ma-diagnose ng myocardial infarction, nagdesisyong magsagawa ng cardiac catheterization ang doktor. Habang si Wu ay sinusugod sa operating room, minasahe ng nurse ang kanyang puso na pinagpatuloy ng doktor habang inooperahan ang pasyente. Kung hindi nila minasahe ang puso ni Wu, mawawalan ng oxygen ang kanyang utak at pagkalipas ng tatlong minuto ay mamamatay na ang utak ni Wu. Ayon sa doktor, nagpasok sila ng lobo sa loob ng isang blood vessel ni Wu habang patuloy na minamasahe ang kanyang puso. Buti na lang at nagawa nila ito dahil yumuyugyog daw ang buong dibdib ni Wu. Ang nurse na nag-perform ng C P R kay Wu ay sinabing ito ang kanyang kauna-unahang beses na magbigay ng C P R sa pasyente. Bago nito ay napanood lang niyang gawin ito ng ibang tao. Nahirapan daw siya dahil gumagalaw ang stretcher kung saan nakahiga si Wu, pero nanatili siya sa kanyang posisyon at dahil sa kanya ay naligtas ang buhay ng pasyente. Ayon sa mga doktor, ang myocardial infarction at stroke ay dahil sa Triple H disease na maaaring mauwi sa coronary artery syndrome na dahilan naman ng mga blood clots. Iwasan daw ng mga pasyente ang mga pagkaing mataba at mataas sa kolesterol.